Wow, Baguio.
Lakas ng hangin.
Buksan mo na yung pintuan para maano ka na kagad.
Vicente's Log. Oh, ang ganda ng view, oh.
Wow.
For sure, pag gabi dito, sobrang lamig.
<laughs>
Grabe yung hangin.
Ano? Yan na.
Yeah.
Diyan yun, sinasabi ko sa'yo. There you go. There's the, uh, anong ilog yan, mamay?
Labi River.
Labi River. Ayan o. Uh, pampamilyang excursion. Pwedeng maligo. Malamig din ang tubig. You know. And that's it. Hey, Riley! Say hi! <laughs> What's up mga ka-K T? Isang magandang araw sa inyo. Eto na naman po tayo at nandito tayo ngayon sa, wala nyo kung saan. Eto nga, kita nyo, foggy. Foggy like me. The background is so foggy, but your host is foggy. Yeah.
Guys, ito ang pool dito, no? Isa dito, then isa dito na ganyan. Tapos ito na ang tanawin mo, maririnig mo ang hangin. Ayan, tapos yan lang ang ulap, oh. Grabe. Good morning, guys. Ito ang umagang bubungad dito. <sighs> There you are. Napakalamig. Baguio feels. O, diba? So, ito ang kabuuan ng uh, Vicente. Maingay nila, ano? Diba? Luluto na ng breakfast. Si Boss Ryan. O, diba? Early in the morning. Oh. Morning daw. Ayan sila, nagluluto na.
Hindi nasaan yung kape mo?
Ang sweet naman, dalawa. Si Ate Mimi at si Kuya John. Ayan. Ito yung huyo ko. Ayan, kumakaw yun.
Kumakain na
<laughs>
Oh, vlogger sa vlogger.
Vlogger sa vlogger. <laughs> Literal na handheld cellphone mga ang aming mga gamit.
Ayun, oh, ang ganda ng
<laughs>
ang ganda ng ano dito. Oh. Ah, sige, gumawa lang kayo dyan. Ang ganda ng picture dyan, no? Pang probinsya, pang probinsya talaga. Di ba?
Hmm.
Oh.
Habang umiinom ng kape. Mine, isa. Hmm.
May?
Ay.
Man.
Ayan, we're cooking topat.
Ay, buo-buo.
Sopas at ayan, itlog. Meron na dong uh, sinangag. Buo-buo. Uh, corned beef. Courtesy of, anong company? Oh. Ito, oh, meron tayong M K K's Quality Meat. Corned beef. O, diba? <laughs> Lamig talaga. Kasi dito nanggagaling yung hangin, gumaganyan sa amin habang nag <laughs> nagluluto.
May
Oh, para daw sa sopa sana, spaghetti meat sauce nga lang nadampot. Meron pa lang ganyan, ano. Pure Foods, baka naman. O, diba? <laughs> Bukod sa M K K's, syempre, Pure Foods. Baka naman. Ba naman? Ba yan?
Seryoso, wala kayong nakita?
Kuya Ryan, may tuyo? May tuyo?
Wala yata. Wala, walang pinili. Walang hindi kami bumili.
At ang sopas, ayan.
No.
Hmm. Dragon fruit. O, fasting at diet ang pinag-uusapan.
Effective na kay Jiggle. Kay Jiggle talaga yun. Hindi.
Ganda talaga, oh.
Not yet as of the moment. Uy! Ano yun?
Uy!
Hinahangin. Ganun kalakas ang hangin.
<laughs> Kailangan yung upuan.
Baka masawsaw sa sopas itong... Takpan mo na lang kayo. English na English.
Which is about to receive from the bounty through Christ our Lord. Amen!
Father, Son, the Holy Spirit. Ah! Ah! Kanin! Ang sarap-sarap naman, poolside! Breakfast by the pool!
Go open it.
Ah, naisipan nilang maglakad-lakad ng konti. Pupunta daw dun sa marking ng boundary ng Aurora at Nueva Ecija. Ito yung aming resort, di ba? Wow. Morning po. Ito ang batis, oh, sa gilid ng daan. May da may hagdan. Tara. May wonders ang dito namin to. Yan po to, ah.
Wait. Go, go, sama ka na. Go. Okay, bye-bye. Mm. Bye. Ano ko yung mukha? Mm. Jump. Wait, wait. Mm.
Ano yan? Ba't may ganyan, no? Ba't may ganyan?
Palasyo talaga.
Yung mga ganyan ng bahay.
Ang ganda.
Bahay yung ganito?
Wow, wow.
Kaya
So parang may tinayong bahay dito dati, no? Sabi palasyo daw. Hindi palasyo yan? Ano lang yan?
Kasi may bahay yan.
Mga ruins ng dating bahay. May pinanggagalingan yung tubig. Siyempre, bukal yan. Kita niyo mga bundok doon. Tapos parang may something na kanal dito. Dito dumadaloy. Nilagyan lang ng mga residents ng ganito para makontrol din nila yung tubig. Siguro, ano, um, itong hose na yan papunta sa mga residential doon. May residential doon eh. Saka sa mga nadaanan natin kanina doon. Ayun oh. Pwede naman magbabad siguro dito. Tingnan natin. Oh, lamig! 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 Ah! Ang lamig! Ang lamig ng tubig. Grabe. Lamig. Mas malamig pa sa tampuhan yung magjowa. Grabe. Ugh. Ang dami mga ligaw na ganito, no? Guys, sorry, pumitas kami. Iuwi din naman namin, bibigyan namin siya ng magandang buhay sa paso. Hindi, palalaguin namin doon sa aming garden. And there you are, the boundary of Nueva Ecija and Aurora Province. O, ibabaw ng bundok. Aurora Province. There, lalapitan natin.
At sila ang mga sasalubong sa iyo, welcoming committee ang mga dogs ng Aurora. Diba? Ayan. Ay, si Kuya, interviewin natin. Hi, Kuya! Kamusta po ang araw-araw na trabaho po dito? Opo. Ayos na po. Ah, Pasig. Literal na tinatangay ng hangin. Tatangay ka talaga ng hangin dito. Ano to? May marker dito. Let's take a look. Sergeant Reynald M. Bonga. British side. Ah, so Maria Aurora. Okay. So, checkpoint pala yun. At kung titignan mo dito, yun o. Ayan ang kabundukan ng Sierra Madre. At yun ang Aurora Province. Wow. Ang hangin. O, sa kamay muna! Hey! Hey! Aurora Memorial National Park. Ayan, no? Let's zoom in. Oh, sobra. Station dito. Ayan. Uh, Aurora Memorial National Park. Yep. Uh, from Aurora side dito. <laughs> At ang Nueva Ecija side doon. Yun. Home to ninety species of amphibian, thirty species of red dinosaur, eight species of bird. Ah, raffle siya. Meron din dito. Wow.
That you have.